Good morning, good morning. Isang mapayapang umaga po. Ayan ang linaw ng paligid. Dito tayo sa garden guys. Check natin ang ating mga tanim. Ito ang ating luya. Talagang makapal na ang damo. Ayan, lumabas ang luya guys. Kuha tayo. Eggplant. Nasira nung nag-spray ako dyan, oh. Ayan. Epektado pala kahit malayo-layo na. Ayan, sirang-sira ang kaniyang mga talbos at saka yung dahon niya, oh. Hindi pala maganda yung mag-spray kapag malapit sa gulayan. Nadamay, nadamay ang atong gulay sa spray. Kukuha tayo ng patola guys.
Hmm. Kuha tayo. Nandito lang sa lupa ang ating patula guys. Hindi nakaakyat yung ibang talbos. Yan guys, mga maliit. Kuha tayo ng talbos ng gabi guys. Marami ng linisanan dito sa ating garden. Talagang <clears throat> makapal na ang damo.
What's up guys? Kumusta? Maayong adlaw. Dito po tayo ngayon magluluto guys sa fishpond. Gawa na tayo ng apoy guys. Painitin muna natin ang ating karahay. Ayan. Isang napakagandang araw. Kasi hindi umuulan dito sa amin. Maglalagay na tayo ng oil guys. Napakainit na po ang ating ano, karahay. Ayan. Ilunod na natin ang gabi. Ayan, sunog na to. Lagay na natin ang ayan, atong lemongrass. Maglagay pa tayo ng sibuyas bombay. Atsal. Atsal na green. Diretso-diretso na to guys. Saka yung sili. Lagyan natin ng asin. Ayan. Nagpalayo na. Maglagay pa tayo ng luya. Talagang uulan na. Malapit ng uulan guys. Takipan muna natin guys para mabilis ang pagkaluto. Yan, punta muna kayo doon sa laod.
Hindi pa naluto guys. Tingnan na natin guys kung naluto na. Sana pakishare naman po sa ating video ngayon guys. Kung nagustuhan niyo, paki-like. Ayan, hindi pa naluto guys kasi matigas pa oh. Ayan. Maghintay pa tayo ng ilang minuto. Maglangoy-langoy muna. Punta muna tayo sa laod. Paki-like naman at paki-share bago kayo umalis. Ayan. Ikutin natin para hindi ma ano ang kamera, ma mausukan.
Ito po guys ay talbos ng gabi ang ating niluluto.
Ayan, luto na po guys. Titikman natin. Ayan. Tamang-tama po sa timpla.